Bumili ako ng bitswelas, saka ako nagbaon ng sinapan, naggisa kami ng kaunting lasuna at bawang, saka namin sinagpawan. Eto'y ate masarap na ulam ngayong tag-ulan, ngumato man tayo uric acid ang ngumanabale, nutog na mo pailaan. Bagong araw, bagong video na naman, Manong Music yun nagbabalik. Oy, sana all binabalikan. As you can see, nakikita nga ng inyong mga mata na wala pa rin tigil ang ulan dito sa aming probinsya. Kaya nga naman naisipan kong magbaon ng sinapan. Hiniwa-hiwa ko lang ito ng sagabasit kasi nga bet ko talaga yung maliit kaysa naman yung hiwa mo wala nang kasikip-sikip. <laughs> Niala, anong kunek? Habang naghiwa ako dito ng napakaseryoso ay naisipan kong kumembot to the right and left. Gusto ko sanang magpa-music pero wag na, baka ako'y makopyright. Kaya nga naman back to hiwa na naman, meron nga rin pala ako dito naisip na life hack para bumilis yung aking paghihiwa. Ang time-lapse. <laughs> Tignan niyo naman ang bilis ko talagang mag-ubra kapag naka-timelapse ang aking camera. Siyempre pag ganitong sitwasyon hindi mawawala ang bawang at ang organic na Viagra. Lasuna. Today is the day nga pala, not yesterday but today Wednesday. Kaya nga naman market day. Nala, nagadumat nga day day. Nagpunta nga lang pala ako sa aming market para bumili ng aking binabalak na bilhin at dumiretso nga pala ako sa pwesto ni Kuya Tirog and Tanggol Vlog, kaso nga lang hindi ko siya nasay. Kaya nga naman dito sa nagtitinda ng merienda ang bagsak. At syempre mga beshi wagnes ko, i-flex ko nga rin pala ang faceness ko at nakita ko nga rin pala dito si Kuya Reynald Salvador. Mega love shout out sa iyo, Kuya. Dimagas nga rin pala ako dito sa may Karen Talipapa para dito ako bumili ng Betsuelas at nang bigla akong nag-teleport, eto isaang ko na siya. Ay hindi pala ka, dinanuman ko palang muna. Pagkatapos ko nga siyang madanuman ng ilang drum, eto nga sa wakas ay insaang ko na. Tignan niyo naman ang ganda ng pagsaangan namin, di ba? Hi for the go, Hanabishi baka naman. Isinabay ko na nga rin palang insaang itong baon kong sinapan kasi alam ko ang kulba-kulbot nito, ilang beses na akong nagluto nito. Makalipas nga ng thirty minutes at five hours, eto sa wakas nagkubwa-kubwar na siya. Hukis sa ba nakatangtangkan si ka? Kas natakwam no ko ani alay. Maliban po sa Bitswelas at balatong, mag-comment nga po kayo sa baba kung ano pa po yung alam nyong tumangtangkan. <laughs> Pagandahan ng komento to. Naglagay na naman ako ng labing water kasi ang kulbot-kulbot mo naman, Joshua. Sa kabilang bangir ay nagpapudot na ako ng kardero kasi mas masarap kapag nag-iinit tayo. <laughs> Ay, for the go. Pinainit ko na nga rin pala itong mantika kasi ang turo-turog niya gaya ng isa dyan, nakaturturog no ba nagtutudaw. Natunaw na yung mantika ay naglagay na kami sa kaldero tapos nilagyan na namin ng lasuna at bawang. At i-flex ko nga rin pala itong hepe ko na eksperto daw pag ganitong luto. For the go. Una nga pala niyang inilagay is yung bawang, tapos nung umisit na gaya ng karot mo na ko ni Allah. Inilagay na nga rin niya agad-agad yung lasuna. Heto daw yung sekreto kung bakit matigas yung kwan ni Joshua. <laughs> Kiniwar-kiwar lang niya ito ng kaunti para daw lumabas yung rayoma ay este aroma. Tapos nung nakirog na nga niya ay inilagay na namin yung pinablad naming bitswelas at saka yung sinapan, nagkulbot ka. Nung nagburburukbuk na nga siya ay sinagpaw na namin itong pakpako. Alam niyo ba kung ano yung pako? Pako ko sa'yo ay Ay, char lang. Inya pa nga ron kani naluto no may kayo nakaruba ta mga tayon. Pero bago muna natin i-end tong video na to, mega love shoutout muna kay Tita Violeta Mariano at kay Beverly Pablo. Neneng Bicanaw. Lakas standby, agyaman di pa nagbuya yon no biga manan. I love you today, tomorrow, and yesterday. Woohoo! For the go!